Magandang araw po sa ating lahat. Ano po? Tutorial po tayo sa pagbubutas. At ang gamit po natin ay itong drill stand. Ito po yung bubutasan natin. Ayan, tapos ko nang namarkahan lahat. Kung pansin ninyo. Ayan. Ayan o. Sa baba po, ito, oil destructor. Inangat ko po ng konti, yung straight lang po ito yung buga niya. Ayan. Pabalabag lang po. Ayan. Oil destructor, pabalabag, angat lang konti, then oil destructor. Bali, lahat po ito, alternate, pabalabag at saka oil destructor ay 8. At saka yung sunod naman po, ay 8 din yan. Pataas na yan. Yan, pataas na po yung buga niyan. At saka siyempre yung screen, 8 din po. So 8, 8, 8. Then ang cap niya, 8 din po. Yan, sa top. So kung pansin niyo yung butas nito, ito, magkakatapat ito dito sa screen. Ito na sa baba. Ito naman, yung sunod ay katapat nito, magkatapat din ito sa top. So ganun po yung salitan ng butas nito. Ayan. So bubutasan po natin ito. Ayan. Ito po yung 1/2 natin. 1/2. Ayan. So may kwan din ito siya. May thread. Ano po? Ayan. Ayan. So ang ginawa natin ito ay dinugtong yung 3/4. Ito yung 1/2 coupling na France coupling, 1/2. At idinugtungan natin ng 3/4 na tubo. So kung papansin niyo, ito yung diameter niya. Yan, ito yung diameter ng 1/2 at ang diameter ng 3/4. So kung pansinin niyo, talagang malaki dito. At siyempre 3/4 din ito, kaya malaki. Maliit po yung entrance. Yan. So ito po yung natin burner. Ipapakita ko po yung tapos na. Ito po yung tapos na. Ayan, kung pansinin niyo. Ayan. So yan po, nag-groove, nabutasan na natin. Ayan, oil destructor, pabalabag, 8, at saka 8 din doon, at 8 din po dito sa harap niya. Ayan po. So 8-8 po ito lahat. Ano po? Okay, sige. At bubutasan natin itong nakasimula na. Siyempre, ang ginamit ko po dito, hininang ko po ito ng TIG. TIG po yung kwan siya. TIG weld po yan.
So ngayon, ang drill bit natin 2.5, 2 mm at saka 2 mm at saka 1.5 mm. Ganun lang po. Oil destructor po ito, ang 2.5. At saka ito, yung 2 mm, ay ito na yung pabalabag pataas. At saka yung pabalabag na alternate ng oil destructor. At saka ito na, at saka yung pataas. Ayan, yung paangat. Yung screen naman, ito. At saka yung sa pressure. So, ganun po yan. Okay. Ito na po, tutuon natin dito sa ating bubutasan. Ayan. Napansin niyo po ba? Parang blurred ba o hindi? So, dito. Ata. Ayan. Siyempre, gamit po tayo ng jig nito. Ito na po. Bali, ang pagbubutas po nito, eh, nakaganon po yan. Naka 45 na po. Ayan. Sa 2 mm. 2 mm na po ito. Pinalitan na natin. Bali, kasi nabutasan ko na. Akala ko naka-video pa ako. Ayan. Eh, na ipinost ko pala. So, sa butas ako ng butas. So, ganun lang po yung gagawin. Ulitin ko lang po. Ayan ha. So, naka 45 po yan. Ayan ha. So, ganun lang po. Ayan po. So, ang angat nito. So, ganun lang po yung ginagawa ko. Naggawa po ako ng jig na ganyan. Naka 45 lang po. Para yung slant niya ay parehas po lahat. Yung slant niya. At ito, magkakasalubong yan sila sa wall. Sa wall itong strainer natin. Screener natin yan. Yan. Ito po sa oil destructor, palalaliman lang po natin konti. Ayan. Lagyan lang natin ng kanyang ano to, palalim niya. At pagkatapos ay nilagyan ko muna ng bakat at hindi diretsong ano to binutasan. Pagkatapos, pinapandar at ginaganon para ayan o, makita mo yung slanting niya. So ma-slant siya. Ayan. Ito na po yung ginagawa natin. So ini-slant po natin ito. Ayan, binutasan. So ganun ang ginagawa ko. May jig po ako. Then binubutasan. So naka-slant na yan siya. For at least mga 40 degree po yan.
Na tamang-tama na magkasalubong ito sa wall ang kanya, ang buga ng buga niya. Ayan, sa wall ng chamber. So ito naman yung oil destructor. Una-una, binabakatan ko po muna pagkatapos lahat na hindi didiretso, at pagkatapos ginaganon ko po yan. Ayan. So pansinin niyo. So ngayon, ididiretso na natin. So kapag hindi po tama kasi yung ginagawa natin, maaaring lagi po tayong napuputulan ng drill bit. Ito po yung ginagawa ko. Ayan, oh. Ayan. So hindi ko muna inilalagay yung ano to, ito. Inihihinang kasi para mas okay po yung pag bubutas natin. Ayan. So kaya mahaba-haba yan, kaya dadagdagan natin yun ng kanya. Bababa natin yan. 2.5 po itong oil destructor. Ayan. So ganyan po yung ginagawa ko. Ayan. Paandarin natin. Ayan po. Medyo mapurol po yung drill bit natin. Kailangan ng hasa. Hasahin po muna natin. Kaya yan po yung dahilan pag pag mapurol.
Gagawin ko po yung pagbubutas. May pakasuyo na lang po ako sa inyo na kung nagustuhan nyo man ito, ginagawa natin na pag-tutorial, naway huwag nyo pong kalilimutan na mag-subscribe at itap na rin yung ang notification bell para mas lalo po kayong updated sa susunod ko pang gagawin tutorial para sama-sama po tayo sa magkakaroon ng kaalaman tungkol sa paggagawa nitong used oil stove. At kung may babahagi rin kayo, di mainam po at masusubaybayan ko rin. So, yun lang po. Huwag kalilimutan yung pag-subscribe at pag-click at pag-like sa ating videos nito. So, yun lang po yung konti kong kahilingan sa inyo. At naway ganun din sa mga kasama natin na gumagawa ng kalan, suportahan na rin natin sila. Ano po? At sa susunod po at babanggitin ko rin yung mga kasamahan natin na magagaling sa paggagawa ng mga ganito at upang sa ganun masusundan nyo rin po sila. At gagawa pa ako ng kopya ko. <laughs> Okay. So susunod ko na lang po babanggitin upang sa ganun ay sabay-sabay po sila. Kaya ganun na lang, shout out na lang po sa mga kapwa ko manggagawa ng used oil stove. Magandang araw po sa ating lahat. At ito, panoorin niyo paano yung pagbubutas natin. Talagang ito yung pinaka-critical kasi, yung pagbubutas natin ng ng oil destructor, twisted oil destructor. Talagang sobra pong slanting nito. Hindi lang slanting, kundi twisted pa. Kaya medyo pahirapan po talaga. Mahirapan po tayo dito, lalo na pag hand drill lang gagamitin. Ayan po.
Mainit na po, mainit. Okay. Ayan na po, okay na po yung twist natin. Talagang naka-twisted po yan. Ayan, pansin niyo naman kung paano natin na ano to, tinitwist ano po. So, ganyan, no. So, ganun po yung position, no.